Ma, hindi mo na ulit kailangan mangutang para may baon ako. Hindi mo na kailangan tipirin yung sarili mo para may pamasahe ako. When I learned that I am the batch valedictorian, I was really happy. But at the same time, I was worried about my mom. Kasi alam ko, kapag nalaman niya, she would be very proud of me, that she would want to give me a grand celebration. Pero alam ko rin sa sarili ko na even as simple as Jollibee, hindi pa kaya sa ngayon. But I want her to know that it's okay. It's okay even if your love is all that you can give. Because your love brought me here. Kaya I love you, Ma.
Grabe no? Ibang klaseng anak. Habang yung iba busy mag-celebrate siya, naiisip pa rin ang hirap ng nanay niya. Kahit valedictorian siya, kahit ang taas ng nakuha niya. Pero alam niya kasi na hindi siya umabot sa taas mag-isa. Alam niya na may nanay na halos hindi kumakain para lang siguradong may baon siya sa eskwela. Hindi lahat ng ina kayang bumili ng handa, pero halos lahat kayang magtiis para makapag-aral, makapagtapos yung mahal niyang anak.